Kung ikaw ay nagmamay-ari ng motor o anumang uri ng sasakyan, sigurado akong pamilyar ka sa CTPL insurance. At kung ikaw ay magpaparehistro ng iyong motorsiklo o sasakyan, obliged kang kumuha ng CTPL. Ang rason kaya ginawa ko ang video na to ay para malaman at ma-ensure kung para saan lang ang CTPL. Isang halimbawa mga koys at mga sis, may tumawag sa atin na isang kaibigan at nag-inform na hindi raw siya inaprubahan ng kanyang insurance company. Ang nangyari kasi mga koys ay nagmamaneho siya ng motor at then may nabangga siyang four wheels. Ang claim niya ngayon ay kung mababayaran ba siya ng insurance company na kinunan niya. Pwede ba yon? Mababayaran ba ang naidulot na damages doon sa sasakyan na kabanggaan? Mayroon tayong life and non-life insurance mga koys. At dahil sasakyan o motorsiklo ang involved, so non-life insurance ito. Dito sa Pilipinas mga koys ay meron tayong tatlong popular na mga insurance para sa sasakyan at sa mga motor natin. Ang unang non-life insurance mga koys ay CTPL. Number 2 is Comprehensive with Acts of Nature. And the number 3 is Comprehensive Without Acts of Nature. Unahin na natin ang CTPL. Ito ang isa sa mga popular na non-life insurance pagdating sa sasakyan at motor. Dahil sa LTO, obliged kang kumuha kapag magpaparehistro ng motor o sasakyan. Hindi mo marirenew ang iyong motorsiklo o sasakyan kapag wala kang CTPL insurance. Kaya ganun kaimportante ito mga koys. So bakit nga ba third party ang tawag? Kasi it only covers the third party in a vehicular accident mga koys. Sino nga ba mga koys ang tinatawag na third party? Pagsunod-sunurin natin. First party, ito ang insurance company. Ang second party mga koys ay ikaw o yung buyer ng insurance. And the third party ay ang taong nabangga mo mga koys. Pag-usapan natin ang third party o yung person that you injured while driving mga koys. Yung third party o yung taong nabangga o nasagasaan ay may kakayanan o pupwedeng mag-claim ng insurance up to 100,000 pesos mga koys. Of course, meron tayong guidelines dyan para doon sa maximum na 100,000 mga koys. Makukuha lamang iyon kapag namatay ang iyong nasagasaan o ang iyong nabiktima mga koys. Kaya nga tinatawag silang third party. Again, yung maximum na 100,000 ay makukuha lamang kapag namatay ang iyong nabangga o ang iyong na-injured mga koys. O yung tinatawag nating third party. Lahat po ng uri ng cases at amount na po pwedeng mag-claim ay nakalagay sa inyong insurance policy. Halimbawa mga koys, nagmamaneho ka, nakabangga ka, pagkatapos na-disable ang iyong nabangga. Pupwede bang magamit ang iyong CTPL insurance? Pupwede po mga koys. Ang isa pang tanong mga koys ay pupwede bang magamit ang aking CTPL insurance pampaayos ng sasakyan ng aking kabanggaan?
Ang sagot po ay hindi. Ang CTPL only covers the third party hospitalization, physical harm, or pagkamatay or death mga koys. So doon sa naunang tanong mga koys, kung covered ba ng CTPL ang pagpapaayos ng nasirang sasakyan ng kabanggaan, ang sagot po ay hindi dahil hindi cover ng CTPL ang damage to properties. Tao lamang po ang covered ng CTPL. Ang tanong naman po ay ano nga ba ang dapat na insurance na aking kukunin para makover ang damages ng kabanggaan ko o halimbawa ang kanyang sasakyan na na-damage. Ang kailangan na insurance kapag ganun ang nangyari ay ang tinatawag nating comprehensive insurance mga koys. Hindi natin ito topic mga koys, pero magbibigay ako ng ilang insights at explanations patungkol po rito. Pag sinabing comprehensive ay nakafocus ito sa sasakyan at sa halaga nito. Pwede kang mabayaran kapag may nasira o na-damage sa sasakyan mo. Meron po tayong dalawang uri ng comprehensive insurance. Comprehensive with acts of nature at saka comprehensive insurance without acts of nature. Very basic lang naman ipaliwanag ito mga koys. Kapag with acts of nature, kasama na dyan ang pagbaha, paglindol, bagyo, at kung ano-ano pang natural disaster. Ang halimbawa nito mga koys ay kung halimbawang nabahaan ang iyong sasakyan. So pag sinabi namang comprehensive without acts of nature, kakaiba naman ito. Ibig sabihin hindi ito affected ng natural disaster. Nakafocus lang ito sa mga damages katulad ng road accidents at iba pa. Siguro yung advantage ng insurance without acts of nature is mas mura siya compared to acts with nature na comprehensive insurance mga koys at mga sis. So ayan na nga mga koys, no? Nalaman ninyo na mas malaki ang coverage ng comprehensive insurance kumpara sa CTPL. Kung mas may budget ka mga koys, mas maganda ang comprehensive insurance. Hindi naman tayo pinipilit na kumuha ng comprehensive insurance. Pero syempre, prevention is always better than cure mga koys at mga sis.